Alam nyo ba na ang computer nyo pwede maging superhero? Tara, usisain natin ang quantum computing. Kunwari, ang computer mo ay nasa loob ng maze. Ang isang normal na computer, isa-isa lang susubukan ang bawat daan. Pero ang quantum computer, susubukan niya ng sabay-sabay. Kasi ang quantum bits, o qubits, pwede maging zero at one at the same time. Parang nasa dalawang lugar ka ng sabay-sabay. Ang superpower na ito ay galing sa quantum mechanics. Isipin mo na lang na ito yung magic sa likod ng kurtina. Ito yung nagpapabilis at nagpapalakas sa quantum computers. Kaya nilang solusyonan ang mga problema sa loob lang ng ilang segundo na aabutin ng milyon-milyong taon sa mga normal na computer. Ang quantum computing ay pwedeng magpabago sa mga bagay tulad ng medisina, cryptography, at artificial intelligence. Umpisa pa lang ito, pero ang potential nito ay nakakabilib. Manatiling mausisa dahil ang future ay quantum. Salamat sa panood. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang tech insights.